Mga kabida, naranasan mo na bang makasalubong ang isang tao tapos pareho pala kayo ng apelyido? O kaya naman, sa bawat classroom o opisina, may kilala kang Garcia, Santos o Reyes? Hindi na yan bago, kasi sa Pilipinas, may mga apelyidong sobrang sikat. Halos kahit saan ka magpunta, may makikilala ka na may ganong apelyido. Sa video na to, sisilipin natin ang top 20 pinakasikat na apelyido sa Pilipinas. Kaya ihanda na ang inyong curiosity, kabida, dahil oras na para kilalanin ang mga pangalan na bumuo sa ating kasaysayan at kultura. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe for more contents like this. Let's get started!
Top 20.
Santos. Ito ay nagmula sa salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay saints. Ginagamit madalas bilang Christian name noong Spanish colonization. Isa sa pinakasikat na apelyido dito sa Pilipinas ay si Vilma Santos.
Top 19.
De la Cruz, nanggaling din sa salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay of the cross. Madalas sa mga karaniwang mamamayan noong inassign ng apelyido sa mga Pilipino via the Claveria Decree of 1849. Inilabas ng mga Kastila ang Claveria Decree sa pagtatangkang bigyan ng apelyido ang lahat ng Pilipino. Isa sa pinakasikat na may apelyidong De La Cruz ay si Angelica De La Cruz na isang Filipino actress.
Top 18.
Perez, salitang Kastila na ang ibig sabihin ay anak ni Pedro. Pinakakaraniwan sa mga bansang nasakop ng Spain. Isa sa pinakasikat na celebrity na nagtataglay ng ganitong apelyido ay ang host at real-life partner ni Vice Ganda na si Ion Perez.
Top 17.
Reyes, salitang Kastila na ang ibig sabihin ay hari. Isa ito sa mga apelyido na hindi nawawala sa listahan ng mga naging kaklase natin o di kaya naman ay sa ating trabaho. Ang tinaguriang The Magician sa larangan ng billiard na si Efren Bata Reyes ang isa sa pinakasikat na mayroong ganitong apelyido.
Top 16.
Ramos, apelyidong Kastila na nangangahulugang sanga o branches. Isa sa mga naging presidente ng Pilipinas ang nagtataglay ng ganitong apelyido. At yon ay walang iba kundi si Fidel V. Ramos na naging presidente ng Pilipinas noong 1992 hanggang 1998.
Top 15.
Garcia. Nagmula sa salitang Kastila na maaaring manghulugang bata o maliksi.
Ito ay naging laganap sa Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol, lalo na noong pagpapatupad ng Claveria Decree. Si Eddie Garcia, na isang sikat at batikang aktor sa Pilipinas, ay isa lamang sa mga kilalang Garcia sa bansa.
Top 14.
Lim, nagmula sa salitang Chinese na lin, na ang ibig sabihin, forest o kagubatan. Sobrang common ito sa Filipino-Chinese communities, gaya na lamang ni Xian Lim, na isang aktor at modelo.
Top 13.
Tan, salitang Chinese na Chen, na nangangahulugang to exhibit. Ang pamilyang Tan ay kilala sa mga business sectors tulad ni Lucio Tan, ang may-ari ng Philippine Airlines, Tanduay at iba pa.
Top 12.
Ong, mula sa salitang Wong na ang ibig sabihin ay king o hari. Maraming sikat na Ongs ang nasa industriya ng retail, technology at medicine, kagaya ng kilalang content creator na si Doc Willie Ong na isa ding motivational speaker.
Top 11.
Mendoza. Ang apelidong Mendoza ay nagmula sa mga salitang Basque na Mendi na nangangahulugang bundok at Hotza na nangangahulugang malamig. Pag pinagsama-sama, ang apelidong Mendoza ay literal na nangangahulugang malamig na bundok. Ang pinakasikat na personalidad sa showbiz na may apelidong Mendoza ay ang asawa ni Arjo Atayde na si Maine Mendoza na isang sikat na host at aktres.
Top 10.
Salvador. Ang apelidong Salvador ay literal na nangangahulugang tagapagligtas sa Espanyol. Nagmula ito sa salitang Latin na Salvator, na nangangahulugang tagapagligtas. Marahil ay kilala niyo rin ang isa sa pinakasikat na aktor at politiko dito sa Pilipinas na si Phillip Salvador.
Top 9.
Moreno. Sa Espanyol, ang moreno ay nangangahulugang maitim ang balat o tanned. Orihinal nitong inilalarawan ang mga taong may maitim na katangian, lalo na ang maitim na buhok o kayumangging na kulay ng balat na karaniwan sa Southern Spain at North Africa. Isa sa pinakasikat dito sa Pilipinas ay si German Moreno o Kuya Germs na tinaguriang The Master Showman.
Top 8.
Pascual. Ang apelyidong Pascual ay nagmula sa salitang Latin na Pascalis na nangangahulugang may kaugnayan sa Pasko ng Pagkabuhay. Ito'y karaniwang ibinibigay sa mga batang ipinanganak sa panahon ng Pasko ng Pagkabuhay.
Ang aktor and heartthrob na si Piolo Pascual ay ang pinakasikat na may ganitong apelyido sa showbiz.
Top 7.
Aguilar. Ang Aguilar ay maaring mangahulugan na lugar ng mga agila o sumisimbolo bilang isang malakas, marangal at malayo ang pananaw. Ang pinakasikat na mayroong ganitong apelyido ay si Freddie Aguilar, na kilala sa global hit na Anak, isang kanta tungkol sa pagmamahal at panghihinayang ng magulang na isinalin sa mahigit 20 wika.
Top 6.
Bautista. Ang Bautista ay nagmula sa salitang Espanyol para sa Baptist, na tumutukoy sa isang taong nagbibinyag o konektado sa binyag. Ang apelyido ay direktang nauugnay kay John the Baptist o Juan Bautista sa Espanyol, ang propeta sa Biblia na nagbinyag kay Hesukristo. Ang mga Bautista sa Pilipinas ay kilala sa larangan ng pag-awit tulad ni Christian Bautista.
Top 5.
Estrada. Ang apelyidong Estrada ay nagmula sa salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay kalsada, landas o sementadong daan. Mula action star hanggang sa pagiging 13th President ng Pilipinas, isa si Erap Estrada sa pinaka-iconic na nagtataglay ng apelyidong ito.
Top 4.
Pacquiao. Ang apelyidong Pacquiao ay nagmula sa Bisaya, pinaniniwalaang nagmula sa salitang Pacquiao na nangangahulugang all out o wholesale. Mula sa pagtitinda ng tinapay sa lansangan hanggang sa pagiging 8th Division World Champion at kalaunan ay naging senador, si Manny Pacquiao ang nagpakilala ng apelyidong ito hindi lamang sa Pilipinas kundi hanggang sa buong mundo.
Top 3.
Villar. Ang apelyidong Villar ay nagmula sa salitang Espanyol na villa na nangangahulugang village o town. Sa paglipas ng panahon, naugnay na ito sa mga taong tumataas ang katayuan at nang maglaon, mga business tycoon tulad na lamang ni Manny Villar. Nagsimula siya bilang isang market vendor at naging isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas sa pamamagitan ng real estate.
Top 2.
Duterte. Ang pamilya Duterte ay naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang angkan sa bansa, partikular sa Mindanao. Ang apelyidong ito ay malalim na nauugnay sa strongman leadership, pagpapatupad ng batas, at kontrobersyal, ngunit kinikilala na pamamahala. Halos lahat ay makakilala sa apelyidong ito na mas naging popular dahil kay dating presidente at ngayon ay mayor ng Davao City na si Rodrigo Roa Duterte.
Top 1.
Marcos. Ang apelyidong Marcos ay naging isa sa mga pinakamakasaysayang apelyido sa Pilipinas. Ito ay nauugnay sa kapangyarihan, pamana at kontrobersya. Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang ika-17 presidente ng Pilipinas, ay nahalal noong 2022.
Ang kanyang pagkapangulo ay tanda ng pagbabalik ng pamilya Marcos sa pinakamataas na pwesto ng kapangyarihan.
Ano mga kabida, nakita nyo ba ang apelyido nyo? O baka apelyido ng crush mo? <laughs> Huwag kalimutan, bawat pangalan may kwento at bawat apelyido may kasaysayan. Comment below, anong apelyido mo at gusto mo bang malaman ang history nito? Like, share, and subscribe. At hit nyo na din ang bell icon para updated ka sa susunod nating kwento. Hanggang sa muli, kabida, signing out!